Na-organize ni is year 2021. Ang sa among organization, naa mi livelihood nga gipadagan. After 2023, naka-receive mi o gikan sa kuan sa local sa ato sa Malaybalay. 5 sacks nga tag 50 kilos. Then ang isa ka sako ato kay nagkantidad to siya og 2,000. Then mao to ang among gipadagan nga bigasan. Then after nagmahal ang bugas, naabot na siya tag 2.8 ang sako. Nag meeting ni sa among grupo nga pangitaan namo nga mas mo lesser ang among expenses. Mao to nga nasabutan namo nga cash na lang among ipahulam. Nakadesisyon mi nga para mo less ang expenses, kuan, cash among gipadagan. Nakahatag sa siya kanang time nga unsaon nimo pag manage ang time kay isip usa ka solo parent kay busy kaayo kung sa ako lang kay naa pa ko'y tulo ka anak, then kinahanglan manginabuhi, so time manage ra gyud. Dayon dako sad siya nga challenge ba sa part sa ako nga nahimo sad ko nga president kay bisan dili jud malikayan nga naay time nga dili magkasinabot. So ang kuan lang gyud is ang pagsalig, ang imuhang pagka-honest sa grupo.
Amo ang pinaka role gyud ani is first is i-provide nato ang technical assistance sa ato ang grupo. No, kon develop nato ang ilang mga skills, especially sa atong financial management. Then ang ikaduha is ang empowerment. Empower nato sila sa ilang economic opportunity. Dayon makita pod nato diha sa ilang empowerment nga apil gyud sila. Apil sila sa kalambuan sa community ug sa atong syudad sa Malaybalay. Dayon ang ikatulo is ang ato ang monitoring and evaluation, no? Sa ato pag-monitor, tan-aw nato ang ilahang mga success ug ang ilahang mga challenges sa group. So ang sa Barangay Sumpong is makita gyud nato from 2021 up to now is nag-increase gyud sila sa ilahang financial aspect. Dayon kani nga financial aspect is maka-add-on pod nila sa ilang income isip mga solo parent.